Yan, at ito ang ano, ang ulamin namin, uh, sinabawang isda, Jijimon. Yan ang malupit na ano, na magluluto. Shout out ka muna sa ano, pamilya mo. Sabi mo, shout out sa inyo, wala akong trabaho ngayon. <laughs> Shout
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Shout out sa inyo, wala akong trabaho ngayon, kaya wala akong papadala. <laughs> Ayan, sasabawan namin to.
Isda lang wala para
Mga kaluto. <laughs> Shout out sa
walang wala eh.
<laughs>
<laughs> Kailangan, kailangan magtest kung meron sana sardinas.
Oo. Sama-sama mo na yan sa kaldero.
Sige nga, subukan mo.
Dito, sama mo na yan dyan, pati sibuyas.
Ay, bakit nilagay ko doon ay?
Uh.
Kumakain ba kayo nito, guys?
Oh, madumi na yun.
Ay, putang ina.
Hugasan mo uli. Uh, wala, nalublob dun eh. Buhusan mo konti. Sasab- sabaw-sabaw yan. Sa ilaglag mo na ito mamaya. Ako na mag-ano, titimpla.